Hi guys! Kain tayo! So ayan, ininit ko lang yung kanin. Nagluto ako ng itlog at saka nilagyan ko lang ng kamatis. And meron ako ditong tuna na pinabili ko sa amo. <laughs> Nagluto ako ng itlog mabilis kasi umalis sila. So hindi nila ako isinama. Buti naman. So kailangan lang pala lagi tayo may pinupost at narinig sa Facebook para hindi naman tayo sinasama lagi. So kain tayo guys. Wala nang arte-arte. Ganyan talaga ang buhay. O F W tayo. Kaya kailangan kainin natin kung ano yung meron. Hmm. Niluto ko yung itlog sa kanya. Lagyan ko ng kamatis kasi may nakita akong kamatis. Ito lang yung pwede ko makain dito. Ano meron tuna? Nga may tuna na naman dito sa kwarto ko. Ito lang kasi available guys na pwede kong kainin dito. Hindi kasi ako pwede magluto guys kasi mangangamoy ang bahay. Ayaw nila yun. Yan, kain tayo mga bibi ko. Kain tayo. Ano, ininit ko lang yung kanin na niluto ko kahapon doon sa alaga ko tsaka sa akin. Hati kami. So, dahil Sabado na ngayon, bukas may pasok, kailangan ko siya ubusin ngayon. Shout out sa mga kapwa ko O F W na lumalaban hanggang ngayon. <laughs> So, ayan guys, para hindi tayo magutom, kainin natin kung ano yung meron. Hmm. Kakatapos ko lang maglinis guys. Hindi kasi ako sinama ngayon, lumabas sila. Buti na lang hindi ako sinama. Alam nyo guys, pag uh, Sabado, uh, pag Biyernes at Sabado, once in a blue moon lang ako makakain dito sa bahay namin. Bahay nila pala. Kasi nga, bumibili sila ng pagkain, minsan tulog na ako. And sila na lang. Tapos makakakain ako ng maayos kapag ka nandun ako sa malaking bahay. Hmm. Tiis lang tayo. <laughs> Alam nyo guys, mas maganda talaga yung may day off kasi kasi kung may day off ka once a week, makakakain ka nung gusto mong kainin, di ba? Nawala dito sa loob ng bahay. Di ba makakakain ka, makakabawi ka ng, uh, ng lakas. Uh, kagaya sa Singapore. Di ba yung mga amo ko, hindi kumakain ng rice. Wala talagang rice, wala silang kanin. Puro more on vegetable talaga sila kasi vegetarian nga. So ngayon, ang payat-payat ko talaga, grabe. So ang ginagawa ko, pag araw ng day off ko, bumabawi talaga ako, pumupunta ako sa mga uh, mga tindahan ng Pilipino. Talagang kumakain ako ng Filipino foods. Pero dito, wala kasi tayong day off, kaya no choice tayo. Hintayin natin yung two years. Diba? Hindi ko alam bakit walang day off ang mga katulong dito.
Sa loob ng two years, prison ka. So, hindi ka makakabili ng gusto mo, like pasalubong, hindi ka makakabili ng damit na gusto mo, hindi ka makakapili ng gusto mo, na anong gusto mong bilhin sa, sa sarili mo, di ba? Kasi nga wala kang day off. Pero, nakalagay sa kontrata, meron tayong day off. Yun nga lang, hindi talaga tayo binigyan ng day off ng mga amo natin. Kahit once a week lang, di ba? Yung hindi natin sila kasama, wala tayong alaga, wala tayong binabantayan. At least man lang, sa loob ng isang linggo, marelax mo man lang yung sarili mo, di ba? Magkaroon ka man lang ng peace of mind, magkaroon ka man lang ng, alam mo yung makapag-relax ka, yun lang yun. <laughs> Di ba? Sana man lang, bigyan tayo ng day off kahit once, um, once a week lang, di ba? Masaya na tayo na yung may day off tayo. Super saya na natin nun. Alam nyo guys, gusto gusto kong mag-apply ulit sa Asia kasi kasi nga ang habol ko talaga yung meron kang day off. Kasi alam nyo guys, kapag ka meron akong day off, mahilig kasi akong pumunta sa mga, alam mo yun, yung mga garage-garage, tapos ay makakakuha ka ng mga iba-box mo, makakapag-send ka ng box sa, mga, sa Pilipinas, di ba? So, ang sarap ng may day off guys, kasi makakabili ka ng mga gusto mong bilhin na pwede mong ipabox sa pamilya mo, di ba? So, ang sarap ng ganun. Kain tayo. Tapos, yung ibang katulong pa dito, halos walang pagkain. Tapos, basta marami tayong may experience abroad. Yung mga nakatagpo ng swerteng amo, bonus na sa kanila yon. Pero mostly talaga dito guys, grabe talaga mga tao dito guys. Kaya iba ang kanilang pananaw sa buhay. So ayan guys, ready na ba kayo? Mag-a-apply na ba tayo sa Asia? Punta tayo ng Hong Kong or punta tayo ng Morocco. Yung Morocco hindi yata Asia eh, no? Pero sa Morocco guys, may day off. So magsi-search tayo ng agency na pwede tayo mag-apply kasi gusto ko talaga may day off guys. Kasi makakapag-enjoy ka, may enjoy mo yung places, makakapag, makakapunta ka doon sa mga, makakapasyal ka doon sa mga beautiful places, di ba? Makakapag-vlog ka doon, may papakita mo sa kanila yung kagandahan ng lugar. Kasi dito guys, ang daming bawal. Bawal ka mag-video-video. May mga lugar dito na bawal mong i-video. Promise. Iba pa rin yung may ano ka, freedom. So yun lang guys, hanggang dito na lang and thank you for watching.